Sobrang init po dito sa Pangasinan, kaya kahit ilang beses ako maligo, okay lang. <laughs> Dahil napakainit. Yan. So kasi ngayon, papasok po ako sa loob ng piggery farm po namin. At i-check po namin yung mga baboy doon na pwede nang ibenta. Tapos na ako maligo pero parang <laughs> mainit pa rin. Grabe. Sampay ko muna ito. And then, diretso na ako doon sa loob ng piggery. Mag-start na po kasi kami magbenta ng mga baboy namin dito. Kaya, i-check na namin yung mga pangbenta. Dami pa nilang feeds. Kailangan maubos po nila tong feeds na finisher. Meron pa nga doon sa bodega eh. Hanggang May three yung target po namin na mabenta po lahat ito. Hi! This is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Buti nga at medyo mahangin-hangin dito sa loob ng piggery po namin. Nagpapaligo ka?
Tapos na ako, ma'am.
Ay, tapos na?
Papakain na lang ulit.
Ay, nagulat sila.
Yung dudongis nila kanina. Ayan eh, ang dami na naman tayo. Katapos ko lang magpa. Sa kabila, ma'am. Ano lang.
Ang dami ng pangbenta dito. Kasi nung isang araw, nag-check po kami. Nasa thirty-five heads yung pwede nang ibenta. Ang dami. Ang lalaki na rin nila eh, no? Nasa ninety to one hundred kilos na tong mga to. Andun din sa kabila, ayun. Pangbenta na rin yung mga yan. Pero hanggang May three, yung target po namin na maubos lahat ng mga baboy. And medyo humangin ng konti dito sa loob ng farm. Marami rin po kasing puno dito sa paligid eh, kaya mahangin. Tsaka hindi ganun kainit dito sa loob. Mataas din yung bubong.
Ayan. O, ito na. Hello, kamusta ka? Ha? Nakaligo ka na? Ha? May ginhawaan na kayo. Punta naman tayo dun sa kabila. Hindi pa namin nilagyan ng biik dito kasi gusto namin pag nabenta na yung mga baboy, saka namin lalagyan ng biik ulit. Ito yung napilay na hiniwalay. Ayan. So medyo okay-okay na siya. Nakakaupo na. Laki ng tangki namin dito eh. Ayan oh. Bali tatlo lahat yan. Ayan, ito. Ito lahat. Oh, meron pa sa taas. Ayun. Nagkakarga ng tubig. Pasilip ko lang sa inyo yung Poso Negro po namin dito. Malaki to eh. Ayun, yung nakasemento doon. Tapos may ano doon sa baba, lagoon. Ayun. Doon dumadaan yung mga tubig. Ayan. Ayan, tubig. Ayun. Ang laki niya, no? Tsaka lalim. Kabundukan na po kasi dito eh. Ayan, no? So doon sa banda ron, bundok na yan eh. Yan. Pataas, bundok. Tapos dito sa labas, nakanet din po kami. Double fencing po yung ginawa namin dito. Ayan, may net dito sa labas, may net din po dito sa, sa may piggery. Dito tayo, punta tayo dito.
Ito may tubig, oh. Nagkakarga pa lang to. Pasok na tayo sa loob. Oh, wait lang. May hinog na na papaya dun, ah. Ayun, oh. Oh, hindi na napapansin yung mga papaya dito. Humihinog na lang ng kusa yung mga yan. So, hindi rin nakakain ng caretaker. Hi! Kamusta ka? Ha? Okay ka na? Ha? Magaling ka na? Okay ka na ba? Hmm. Inom ka lang ng tubig, ah. Tumutulo na yung tubig mo, oh. Inom ka ng maraming tubig kasi mainit. Ha? Okay? Namiss mo ako? Ha? Oo, namiss mo ako? Hmm? Hmm, magaling ka na, oh. Nakakaupo na siya. Dati kasi nakahiga lang yan eh. May pili kasi yung paa niya. Pero ngayon okay na. Ayan. Mahangin dito sa loob. Ayan, so yung sunog po nung nakaraang araw. Ayan, so medyo malayo naman po dito sa piggery po namin. Kaya lang kasi pag kumalat po yun, bababa yun hanggang dito. So talagang madadami pati yung baboy, di ba? Kasi ang dami ring mga damo dyan, no? Dati kasi napaalis na po namin yung mga damo na dyan. Tapos tumubo na naman ulit, kaya hindi na po namin na-maintain. Maganda rin po talaga lagyan dito ng mga baka at saka kambing. Meron naman kasing goat house dun sa taas. Yan. So, pag may time, maglalagay din po kami ng mga kambing dito. Pero pa konti-konti lang. Para maubos yung mga damo dyan. Yan, marami ng ano eh, tumubo ulit. Ang dami na rin mga vines dito sa may net eh. Oh.
Nagpaligo na rin po si Virgilio ngayon dahil sobrang init po ngayon. Yan, ang dami ng pambenta pala dito. Hmm, yung mga yan. Hanggang dun yan. Dito ano. Ang dungis nyo na naman. Kanina nandito lang kayo eh. Hmm.
Sayang tayo itong lugan.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone! Before and after, naliligo talaga ako. <laughs> Dahil sa sobrang init at saka kailangan mo rin kasi maligo. Pag nasa loob ka kasi ng piggery, ayun, so mangangamoy ka at hindi mo po talaga maiiwasan yon. Sarap maligo, lalo nang ganito, mainit yung panahon. Sampay ko na yung tuwalya.